Saan?
Hello?
Hello po, Lalamove po. Dito na po ako six oh one, ma'am.
Oh, wait lang, sorry. six oh one ka? Nasa six oh one ka? Papunta ng ano to, saan?
Kay Ma'am Therese do may hard pots.
Oh my, mali siya ng book. Wala dito sa akin yung, akala ko na sinasabi mong papunta ka, nandun ka sa workshop namin.
Ah,
Oh, wait, tatawagan ko siya ha. Mali, mali siya ng book. Nasa workshop yung product. Antipolo pa yun.
ay, layo po, ma'am. Ilang,
Sige, sige. Tawagan ko siya ha. Thank you, thank you.
sige po, ma'am.
Pasensya na.
Sige po.
Sige ka na.
Hindi mo ba tinawagan kanina yan?
Tinawagan ko.
Oh. Papunta pa tayo dito.
Ah, makaka-cancel na naman. Hindi, cancel na pala. Magpo four K M tapos nga nga. Yan talaga lugi ang rider. Ah, hello po.
Hello, kuya?
Opo, ma'am, ano pong sabi ng buyer niyo, ma'am?
Oo.
Nakausap niyo po ba?
Oo, sinabi ko na i-cancel niya yung booking. Hindi pa ba niya kayo na-cancel?
Naka-cancel niya na po. Kaso ma'am, yun na po yun. Kasi layo po ng pinanggalingan ko. Halos magpo four K M ako eh. Magpapunta rito.
Wait, wait lang. Eh, Hindi, hindi, hindi ba dapat automatic matcha-charge siya?
Wala po eh. Wala pong ganun, ma'am. Wala pong charge sa kanya yun.
Oh no. Sige, i-remind ko siya. Hindi, hindi mo ba siya ma-message? Di ba may number siya dun sa booking?
Nag, pagka-cancel po, nawala po yung details, ma'am eh.
Ibigay ko sa'yo yung number niya, tapos i-message mo siya. Kasi nakakahiya mag-impose sa kanya. Sabi mo na lang na ah, ikaw yung rider. Na, since na-cancel yung booking na nandito ka, parang ganun lang.
Opo.
Ha? Bigay ko yung number niya.
Sige po, pakisuyo na lang, ma'am.
Sige. Hindi ko kasi siya makilala.
Sige po.
<laughs> So, alam mo yun, nakakahiya naman na mag-impose.
Opo, naintindihan ko po. Sige po, sige po. Ano lang po kasi ma'am, dahil ano eh, <laughs> traffic, tas
Ah, sige, sige. Pero oo, nai naiintindihan kita, naiintindihan kita. Pero yun nga, ika-cancel ko na hindi ako.
Opo.
So, hindi kita, ma eh, pero ibibigay ko yung number niya sa'yo.
Um, hello po.
Hello?
Good evening, ma'am.
Oo.
Ah, sa Lalamove po?
Tapos Opo, kuya.
Opo, yung ano po, na-cancel po ata yung booking, ma'am.
Opo, na-cancel ko na siya kuya kanina.
Opo. Ma'am, baka pwedeng maka-ano ma'am ng kahit pang ano na lang, dagdag na lang sa gas kasi pinuntahan ko po siya from ano pa ma'am eh. Po, po, magpo four kilometers pa kasi pinanggalingan ko, ma'am.
Work na pero nakalagay dun parang seven minutes na lang yung layo mo kuya.
Opo, ma'am, kasi yung daan ma'am, one way, one way dito ma'am sa Mandaluyong, hindi ka naman ma'am pwedeng dumiretso agad-agad.
Ay. Kuya, eh, kasi china-charge ko sa client, eh.
Ay, ganun po ba ma'am? Sige ma'am, kung ano po, kayo na lang po bahala.
Oo.
Ah, hindi na lang po ako mag-i-impose ng kung ano man yung ano.
Oh, sige.
Kasi, yun naman, medyo tra- traffic <laughs> kasi ma'am, alam niyo naman pag ganitong oras ma'am, rush hour.
Oo.
Tas yun, pagdating ko wala.
Mm.
So parang yun lang.
'Di actually kuya pwede mo nga singilin yun sa pick-up, eh. Kasi 'di naman niya sa'kin sinabi na diyan na wala pala diyan.
Ah, din, tin- tinanong ko nga po siya ma'am, sabi niya kayo daw po yung kasi, kayo daw po yung nag-book.
Ako yung nag-book, pero hindi niya sinabi sa'kin na wala pala diyan.
Opo.
Eh, siyempre bilang seller 'di ba dapat sinasabi niya, "Ay hindi dito yung pick up," ganyan. So dapat siya.
Ah, okay po. Sige po ma'am, ah,
Oo, so yun hindi ko siya kasi tinatanong ko lang kung ke pwede na i-book, nag-oo naman siya. Eh, usually diyan naman, eh, may time sa Antipolo, pero 'di naman niya sa'kin sinabi kung saan.
ah, sige po ma'am, ah, wala po.
Kaya yun.
So, po, sige po, kung ano na lang po, kung wala naman po akong, opo, wala naman po tayong magagawa.
Pasensya na. Okey sige kuya.
Sige po ma'am.
Okey, thank you, ba-bye.
Bye-bye po. Ah, may mga konsiderasyon ba kayo? Good luck sa business nyo ha. God bless.